Dok, ang sakit-sakit na ng ulo ko. Lalo na tuwing katapusan. Paano ba naman kailangan ko magbayad ng tubig, kuryente, internet, renta ng bahay? Sus mio, monthly bills pa lang, ubos na yung sahod ng asawa ko. Eh may tuition fee pa para sa mga bata. Pambili ng project, pambayad ng mga pagkain nila. <laughs> Ano yun? Hindi na kami kakain? Diet na lang kami palagi, Dok. <laughs> Eh, Diyos ko naman, araw-araw tumataas ang bilihin. Yung asawa ko, hindi naman tumataas ang sweldo. Paano na lang pag nagkasakit kami? Eh, lagot kang bata ka. Ay, ang sakit na ng ulo ko, Dok. <laughs> Aray ko, ang hirap mag-budget. Ang sakit talaga ng ulo ko. <laughs> Para sa sakit ng ulo mo, misis. Register na as a PC dealer and earn like a manager. Free ang membership. May up to 25% discount ka pa sa lahat ng mga essential products with credit line. Dok, ito na nga yung sagot sa sakit ng ulo ko. Register na! Dali! Click the link below!